Hello guys! Welcome to our vlog! Ito nga po pala, walang pasok ang aking mga alaga, kaya ayan, nakita nyo naman sila, o, di ba? Nandito lang kami sa bahay dahil malamig din ang panahon ngayon, hindi kami makalabas. At ito naman ang aking isang alaga, o, nakita nyo na. Pagpasensyahan nyo na ang makalat naming bahay kasi pag nandito talaga sila, naku, ang hirap kumilos dahil talagang ginugulo-gulo din nila, di ba?
我幫我開啊！
Nakita nyo naman sila, o, di ba? Kakain na naman sila dahil katatapos lang namin kumain ngayon. Kakain naman talaga sila. Kapag nandito sila sa bahay, wala talaga silang gawa ginagawa kundi kumain ng kumain. Ganito lang ang bahay dito sa Hong Kong.
你度啊，我 俾 我先得㗎。
Maliit lang, kaya hindi masyadong maraming gagalaan o ikot-ikutan dahil naka sukat lang talaga kung ilan lang ang kasya yan, o, diba? Diba? Simple lang ang bahay nila. Maliliit lang dito ang bahay sa Hong Kong. Pero minsan may mga trabaho talaga, lalo na sa ibang mga amo, mahihigpit sila, hindi ka makakilos. Pero dito sa akin, ang mabait ng mga amo ko. Ayan nga, binablog ko sila dahil yan na lang ang souvenir ko pag once na ako ay nag-for good na. At kahit paano, may souvenir din ako sa kanila. Ganito lang ang buhay namin. At ito ang aking trabaho bilang isang O F W, tagabantay sa kanila at lima po yan sila. Kaya enjoy lang po.